Rhenz Abando at Dave Ildefonso nagkabanggaan, power rebound ni Abando hindi nakayanan ng import ng kalaban. Anyang kinapos laban sa Suwon KT, Sonic Boom, Devon Maxwell. Import ng Anyang hindi naglaro, Anyang imports kulang sa larong ito, nag-iisa na dihado, walang kapalitan. Dalawang import naman ng Suwon KT, Sonic Boom, solid ang galawan. Rhenz Abando highlights at plays, Anyang Jungkwanjang versus Suwon KT Sonic Boom, umpisahan na natin. Unang play ng Anyang, Rhenz Abando nagbitaw ng isang magandang jump shot, unang puntos para sa Red Boosters. Nagpakita naman ng hustle si Abando sa pagkuha ng rebound, natapik ang bola papunta sa kanyang kakampi, isang pagkakataon na naman para sa offense ng Anyang. Sumunod na play, Dave Ildefonso ang umaatake sa basket, Rhenz Abando ang nagbabantay, nagkabanggaan nga sila ni Dave Ildefonso, merong contact foul ang tinawag laban dito kay Abando. Unang free throw ni Dave Ildefonso pumasok pero sa ikalawa ay nagmintis ito. Next play natin, tumatakbo si Abando, umatake sa basket, sinabayan ng import ng KT pero ulo ni Abando ang tinamaan, matik yan, foul laban sa import ng Suwon. Unang free throw ni Abando na ipasok niya habang ang ikalawang free throw naman ay tumalbog at gumulong papalabas ng basket. Sa play naman na ito, nagsisipag na naman itong si Abando, nakuha ang offensive rebound at nagawa nilang makapuntos. Sumabay na naman si Abando sa pagkuha ng rebound laban sa import ng Suwon at kahit nga na sobrang laki ng agwat nila sa height ay nasasabayan naman niya ito sa ere dahil sa taas ng kanyang talon at heto nga nakuha na naman ng Anyang ang bola sa tulong na rin ng hustle ni Abando. Sumunod na Abando play, isang magandang rebound para dito kay Rhenz. Nasundan ito ng Abando offense na kung saan nagmintis ito pero siya rin lang ang nakatip in ng bola papasok sa basket. Maganda-ganda at dikit na dikit ang laro ng Anyang at ng Suwon sa mga oras na ito ng laro. Heto na nga at sumunod ang power rebound play ni Abando laban sa naglalakihang import ng Suwon KT, Sonic Boom. Ipinakita na naman ni Abando sa play na ito kung bakit nga siya tinawag na Air Abando at kahit may kaliitan nga si Abando sa liga pero kung nakikipagsabayan na ito sa ere ay halos magkasing taas na. Kung hindi naman kaya ay mas mataas pa ang naaabot ni Abando kapag tumatalon nga ito para sa block at pagkuha ng mga rebounds. Dito naman bumanat ang team ng Suwon at kanina pa nga pumapasok ang kanilang tres na isa rin sa nakatulong sa kanila para makalayo sila sa score laban sa Anyang maliban sa atake ng dalawang import nila sa loob ng paint. Nasa third quarter na tayo at patuloy pa rin na umuulan ng tres para sa team ng Suwon KT at papalayo na sila ng papalayo sa score sa mga oras na ito ng laro. Maging ang kanilang import nga ay naghahalimaw rin, maganda ang nilalaro kaya walang kalaban-laban ang Anyang sa mga oras na ito ng laro. Nagkaroon pa ng injury ang isa nilang kasamahan, kulang na nga sila ng isa pang import sa game na ito tapos nabawasan pa sila ng isang starting player. Sinubukan pa rin naman ng Anyang na makahabol sa score at sa 5 minutes 41 seconds ng third quarter ay si Abando naman ang naka-score, 10 na lamang ang hinahabol ng Anyang.
Next play natin, nagkaroon ng foul laban sa team ng Suwon at nasa free throw line itong si Abando. Unang free throw, pasok yan para kay Abando. Sumunod na free throw, pasok na naman para sa team ng Anyang. Abando na naman gumawa para sa team ng Anyang dahil karamihan nga rin sa players ng Red Boosters ay inaalat sa opensa. Pumasok ang tira ni Abando, 11 points na lamang ang kanilang hinahabol. Naging sunod-sunod ang opensa ng Anyang hanggang sa naging 9 points na lamang ang lamang ng Suwon KT at nabuhayan nga ang mga fans at players ng Anyang sa mga oras na ito ng laro dahil na rin sa single digit na lang ang lamang ng Suwon KT at mahaba-haba pa ang oras ng laro. Next play natin, nakasteal naman itong si Abando at siya rin ang nakascore sa play na ito. 7 points na lamang ang lamang ng KT Sonic Boom. Nagsisigawan na ang mga fans at may pagkakataon para sa comeback pero nagawa ng Suwon na makabawi at balik sa 9 ang kanilang kalamangan. 1 minute 37 seconds natitirang oras sa third quarter. Replay tayo sa opensa ni Abando at ang ganda ng hang time niya dito kaya naman nakapag-adjust pa ito at ginamit niya ang board para maipasok niya ang kanyang tira. Ito na nga yung sinasabi natin, hindi pa rin natatapos ang pagpasok ng tres ng Suwon KT kaya naman kahit na nagawa ni na Abando na makadikit sa score ay nakakabawi at nakakalayo ulit ang KT Sonic Boom dahil sa kanilang mga 3-point shots na pumapasok. Isa pang palatandaan na talagang may kasamang swerte na rin ang laro ng Sonic Boom ay kahit na maganda ang depensa ni Abando tulad nito ay pasok pa rin ang kanilang tira at napapawaw na rin maging ang mga Korean basketball commentators.
지금 이제 몰로 선수가 help side를 깊게 들어오죠. 예.
Ganun pa rin ang istorya ng larong ito hanggang sa fourth quarter. Mas maganda ang tira ng Suwon kumpara sa team ni Abando na Anyang Red Boosters sa 3-point area. Sinabayan pa ito ng mga atake ng mga imports naman nila sa loob ng paint. Sinubukan naman ni Rhenz Abando na makahabol nga sa fourth quarter pero kada attempt nga ni na Abando na makahabol at makadikit sa score ay palaging merong sagot ang Suwon sa kanilang opensa. Natapos ang laro sa score na 85-94, talo naman ang Anyang sa larong ito pero asahan natin na mas lalakas pa ang team nila kapag nakabalik na nga itong si Devon Maxwell at maging itong si Spellman.